Pa mi tanan.
Mm. Dara oh. Dako.
Kay delikado gihapon.
Gani. Kay ang iban ba ang customer hindi ba manugid no kung diabetic sila hindi ako hindi jud ba ako magtira.
Mm. Mao.
Delikado.
May iban ba ya kwarta-kwarta diretso lang lugit.
Wala ka lagi nagpa-waiver. Katong daan nagpa-waiver, nagpapirma ka pa waiver.
Naa gani paano ko?
Ah. <laughs>
Naunang kuan.
Na ako. Ambal ko manon ko lang.
Kay kato mas mas safe to at least.
Mo gani. Na waiver jud ko kay
Na-encounter ka reklamo, sir, after?
ah
Reklamo.
ana jud na. May gani ko sir hindi ka diabetic sir.
Ay dili man. Buyag-buyag lang. High blood lang pero diabetic dili.
Ay mag-uban mo daw sir.
Sawa na ko.
Ay okay.
<laughs> Utod na ko si sa.
Abi na ako hindi Gahil, murag na, murag wala kami no.
Dili asawa na ko. <laughs>
Gahipos namin siya. Gahilaw lang. <laughs> Ay, Ginoo ko. Do last time ko uban gyapon nimo.
Hmm.
Ah.
Pero last time nagpaputs pa mi tanan.
Mm. Dara oh. Dako. Taga Manila gani to last week Ginoo ko eh. Grabe.
Nag-adto talaga dire.
Ay oo. Trending kay to iyang kuko eh. Grabe kay iyong kuko dam. Side by side jud.
Duha?
Mm. May kwarta magay ito nga may pira.
Hmm. Nga daw wala pa opera sila nga daw.
Amo gani nga diri jud sila sa ko. Amo nga na good. Di ba? Kung gustuhon, di ba lala na gani to basi duwa-duwa pa sila ay hindi guro kaya ni ni Sherwin.
Hmm.
Pero
Kaluoy sa Diyos.
ana bas
Wala wala gyapon siya nag-try sa Manila daw.
wala na ay nagatry siya sir pero hindi daw to palutong sa kuha nga tong last good nga makuha.
Pero wala na mak
Diri lang daw sa gilid niya ginakuha.
Oh, kuan gyud. Ang lain mo gud kan antod taas lang sila kay hadlok sila mag magkuan kay kay maputol daw.
Mm, hadlok sila. Actually hadlok jud siya. Pero ako ah naga ano jud na ako nung 'di ba nang before ko magkuha, laro may ara jud nga time nga malisudan ko, sulod ko ana didto magampo sa kuha nay buligyan ni ko Lord kwaon lang jud akong to kuko.
Mm.
Na di ba ma-refresh na imong utak lugiton tanggal jayon o di ba?
Mm.
Ana lang.
Sa experience lang nimo na.
Dili man sir, nagkuha jud ko sang ano. Pero ambot ang nag dugay na ko nagaingani pero wala lang ko napatok before, wala ko nag-upload upload ba.
Ah, okay.
Tapos nag-upload lang ko sa TikTok. Di pod ko expect nga ingani ang matabo. Nga ano.
Nagkuan.
Daghan kay mga follower, ang mga layo nga lugar. Bilib jud ko sa mga layo nga lugar.
Kasi daghan man manicurista pero ang problema gamay lang ang kabalo sa paglugit lagi.
Kabalo man na sila pero
Hadlok lang.
hadlok lang. Ang kalugit gitanggal taning fungus ha. Gi-overcut nato. Madlok lang jud. Ako kay ako madlok man ko pero sa dugo lang nang over-over na kayo ang dugo aw. Makasuka ko.
Oo, nana.
Masukahon ko.
Mm.
Nang daga na kayo dugo para tong taga Manila. Pero kaya gyapon eh.
Daghan gihapon basher.
Ay Ginoo, hindi gid madula sir, Ginoo ko. Daghan kaayo.
Bash.
Basher ba sa Facebook ba? Sa, ay, sa YouTube ba?
Sa sa personal gay daghan man.
Ni unsa ilang gibash ana?
Nya mo na eh ng mga
Dili gud sila, dili gud mawala ang basher no.
hindi yun, mas okay gani na.
Sabagay.
Basher pero magsige man sila og tan-aw pod.
<laughs> Correct.
Oo. <laughs>
Mapa-add sila sa views, sa engagement.
Bigay na akon si Madam Customer asawa dahil ni sir. Ngayon mong ba yan? <laughs>
<laughs>
Wala may gaano nga ay sakit. <laughs> Ay, Ginoo. Asa mo sa Cotabato, sir?
Sa city gyud.
Ah. May gani nakaani pud mo diri no, magilugit.
Pero ang na, ang suon nako dira taga Davao na siya.
Mm.
Nag-apply lang.
Minadjud ko suki jud nga taga Cotabato eh, daghan kaayo. Gabi jud na sila maadto diri.
No?
Gabi jud na kay di ba magbiyahe pa man na sila layo.
Mm.
Anhi jud na sila tunga gabihon. Mahuman mi ana alas diyes. Kay tingob na gay magpaayos pagbuhok tanan ba.
Amo daghan gyapon sila.
Mm, daghan jud sila. Napud tong grupo nga puro Muslim pud sila, sila madam. Mm. With bodyguard pa na. Oh.
Gwapo man na su gwapo na mo maging suki nimo kay dili dili ko report sa bayad.
Hmm. Hindi. So dito na ako ginadala sa piyak basta gabi doon.
Mm, mas na sabagay balay man gid dito.
Kay oo, kay balay man ako sa taas tapos sa baba ang salon. Kaluyan kay didto kay nindot didto kay plastar kaayo.
Ngano nagaduwa gi-maintain pa nimo ni?
Hmm?
Ngano man gi-maintain pa nimo ni kung kuan?
Swerte man gud ko diri sir.
Sabagay, dili ka dili ka mo nag-umpisa no.
Diri man ko nakilala gud. Bala na. Hindi na akong bayaan.
Hmm.
At least didto wala ko gabayad renta, bala na masarado didto.
Ah, kasi sa sa imo gyud pala didto.
Oh, wala na maimpas naman to. Diri sa Dika. At least way na problema.
Ana kay chat sir na maghilak.
Sakit sir. Dikit siya diri.
Hilak.
Mm.
O daghan oy.
<laughs>
Kay hilak lang ano pa.
Unsa day?
Maghilak.
Gahilak daw ga ano galubong.
Ah, Ginoo ko madam, matanaw lang gid mo sa akong video.
<laughs> Ay di mo ko <laughs> sa magsige tanaw.
Nami mga behind the scenes. Nami mga behind the scenes ana.
Naay uban man gud ang pastime nila ka magsige tanaw anang maglugit. <laughs> Hindi. Ay ba? Thank you.
Hmm. Issue.
Minaganit diri kahapon, may customer mi namagay ang kuko ba sa laing parlor. Nagpa-doktor siya pero jud ang style amon nga pagkat sa ano sa doktor gyapon kay ang iyang pagkat sa doktor kay gipihak diri tiil niya kuko niya oh.
Doktor gyapon. Mm. Mm.
Gitanggal jud to buo ang ano. Mayari siya di nagpahinlo doktor iyang ano. Mahal daw gani nabayaran niya gani.
Pero ma- ako ten years, katong ten years, ako naoperahan na gyapon na.
Imo ah. Mm, gitanggal.
Mm, naoperahan gyapon.
Tanggal ang kuko niya sa gi.
Tanggal gyud kalahati gyud.
O di ba? Kalahati jud.
Mm. Kay nagburot naman siya.
Mm.
Nagmaga na gyud. Di ko kalakaw. Katong suki na kami kasi sa Cotabato, nag-retire naman siya. Sabi niya, sus, kung gidala nimo sa ako na, di na kailangan pa operasyon.
Pero amo lang na sakit.
Mm. O tiis laman daw, isang beses laman daw sakit, pero ba, kaya mo na mahawa na ba?
Kaya ako hindi ko kaya jud eh, sakit-sakit kayo eh. Ginoo ko. Makita jud na ako mga ba, ano diri mablogit do ma-feel ko mag matusukan nimo no nang ano gani nang murag ramdam nimo ang ano.
Sakit gyud, tinuod lang.
May nagchat guys ako agina nga ibang bansa gud siya.
Mm.
Padala niya daw ko mga gamit, surgeon gud siya.
Ah, okay.
Nakita niya ganahan daw sa sako ang ano daw.
Mm.
Foreigner siya. Isto ko siya, ano jud di ay surgeon jud di ay siya.
Surgery siya.
So padala niya daw ko mga gamit daw.
Wow.
Ang lisod ko makaangay ko sa gamit. Kay iba ba ang gamit sa gawas no?
Mao
Thank you so much mga kalugit.